Choking tayo, siyempre. Ayan, unli rice sa inasal. Kami natin to. Anong order? Thank you. Nakaisa na tayo. Pangalawa na ito. Kaibigan natin, no? Pangalawa natin. Lakas to. Lalabanan natin to. Subukan natin kung makakailan tayo. Si Bro Tomas, ano, kalahati na lang in order. Ayan. Ball na talo na.
Sabaw sabaw darang gusto ko eh. Ano pa eh.
Sige lang. Basic, basic ito, basic.
Di ba? Okay na ma'am. Okay na. Okay na.
Yes. Kaya-kaya ko pang makatatlo ah. Hindi magpapatalo ang Davao.
Okay, meron po. Meron pa po.
Sige pa. No.
Sisigaw pa tayo, pangatlo.
Rice po.
Suko na yung ano. Suko na yung taga Davao. Nakadalawa lang. Ayan, taga Bicol, oh, pangatlo na. Okay, oh.
Pababa na.
Pangatlo.
Inuubo ko eh. Ayaw ko na halo-halo. Hindi ako halo-halo.
Okay, bro. Naghirit pa. <laughs> Ayaw na nalagyan mga kagala. Lalaban talaga ito. Dapat talaga yung makaapat ako. Pangatlo na namin mga kagala. Oh. <laughs> Ay, muna. Laban ka pa pala. <laughs> Hindi talaga magpapatalo ang taga Davao. Eh, talaga, siyempre. Palaban niya. Mukbang challenge ito mga kagala. Rice. Check na yan. Pangatlo mga kagala. Kinakamay na yan. Bro. Si bro Tomas, takas na. Tibay talaga ang ano, Davao. Taga Davao. Hindi talaga pagpapatalo talaga to. Talagang maraming salamat nga po pala sa ano, nagpakain, sponsor. Kay Madam Catherine Mancenido. At pinakain tayo dito.
Hindi ko kayo ano, balat, ito balat. Ayaw mo na balat.
Ako? Kaya ba yan?
Balat ko.
Yung pinanggaling ng balat?
Nandito na ba?
Basta balat ng ito, ha? Ha?
<laughs>
Hmm?
Ano? Balat?
Tatlo. Pang-apat. Let's go, bro. Rice out, sir. Rice. Ayun mga kagala. Pang-apat ha, pang-apat. Yung Davao, nakakatatlo na. Ito, rice. Ano bro? Tapos mag-challenge. Thank you. Apat mga kagala ha, pang-apat.
Barbecue,
Okay po. Kayo.
Tayo.
Okay na po, okay na po. Inaano ko lang itong ano. Naka-video po ako eh. Naka-video ay, kaya lakas na nakain.
Hirap pala eh.
Yun, pang-apat mga kagala. Basic lang yan sa mga ano, Bicolano. Kasi ang Bicolano ay ano yan ay malalakas yan kumain. Ha?
Nasa favorite ko eh. Ilang araw lang tayo pumunta ng tawag dito.
Sino maghahamon ng challenge dyan, oh? Nato na si Bicolano, mukbanger, si JAL GALA, kasama si Boss Ilik, Manahero, o ano. Ha, talagang laban kayo, laban. Pang-apat na. Ayun o, si JAL GALA. Parang may panglilima pa ah.
Sana kung makadali ka na rin, nabuo 10, no?
Ha?
10 sana ang kita. Ay, marami pa naman doon eh.
<laughs> Sampung kanin?
Latag na yung taga-gala ng kanin eh.
Ay, ay.
Kaya pakain mo rin pala, kaya pala lumalaki rin yung ano. Ayun, pinapakain yung baba niya, mga kagala. Kasi para lang lumaki daw, sabi niya. <laughs> Ayun mga kagala, ano, kaya ko ito ubusin pang-apat. Maglilima pa sana tayo mga kagala. Eh, ang problema pala eh, may halo-halo pala tayo. Eh, no? Kaya <laughs> apat lang. Apat lang ang ubusin natin. Kaya pa natin hanggang lima. O baka mag-anim pa. Eh, walang edit-edit ito. Eh, pag in-edit mo ito ng ano, kuha ka ng kuha ng rice, lulukuhin mo lang sarili mo. Eh, ito, kinakain natin to. Eh, hanggang apat lang tayo. Pero kaya natin ano, kaya natin mag lima or anim. Eh, may halo-halo tayo mga kagala. Ayan.
Ah, dapat na doon.
No?
Para kumasakay ka ng eroplano. Ha?
Mukbang, oh. Mukbang ni JAL GALA, oh.
Pasok ka. Lakas ang namin.
Ha?
Papanood niya.
Yung mga kagala, apat lang. Buti naisip ko yung ano, may halo-halo pala. Baka hindi natin makain. Sayang. Kaya apat na rice lang mga kagala. Ayun, portahan natin ito mga kagala. Maraming salamat po pala sa ano, nagpakain kay Madam Catherine Seguido. Ayan. Ayan po siya. Bismillah. Bro. <laughs> Siyempre hindi mawawala ang ating kaibigan, si Boss Eli Banhero. Ayun. <coughs> Kaya ubo.
Chow, ano pala ito? Hindi Chowking, Inasal. Mang Inasal mga kagala. Oh.
Kaya kay halo-halo ay. Ha?
Halo-halo, halo-halo. Itong rice. May halo-halo eh. Mura dito, libreng kagala. Yun, hanggang dito na lang mga kagala. Maraming salamat po. At ubos na po ang ating halo-halo.
Thanks for watching.